Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong October one, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan. Dito po sa October, yan po ay one, uh, ten. Ayan, nasa, naka, nasa isa kasampung buwan na po tayo sa ating taon. At uh, uno sa ating petsa, twenty-four sa taon po natin. Ayan, October one, twenty twenty-four. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin. one plus zero is one, zero plus one is one, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna. one plus one is two, at one plus six is seven. Sa bandang baba din, two plus seven is nine. Ayan mga idol, meron tayong nine para sa ating unang numero. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung numero natin dito. one plus one plus six is eight. Yan naman po yung kapares niyang numero. Meron, meron tayong eight. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po natin matayan yan. eight, nine or nine, eight. Ayan mga idol. Uh, dahil single digit naman po yung mga numero natin, kaya rekta na po natin silang ilalagay dito. Yung eight, ayan, at nine. At yan po yung isusumada natin ngayon. At isumada po natin sila. Unahin natin ng eight. So pwede dito ang seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight at twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Uh, dito naman po sa nine, uh, pwede naman dyan ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin yung twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine at thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong October one. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirty-six, thirty-six at seventeen, Ayan, thirty-six, seventeen. Then eight, eight and twenty-seven. Ayan, eight and twenty-seven. Uh, thirty-five, thirty-five, eighteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong October one. Meron tayong trenta y sais, disisiete, ocho, twenty-seven, at trenta y singko, disiotso. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po itong mga sample po natin, pwedeng pwede niyo rin po mataya itong mga to. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag dito po sa mga numero mga naka-encircle po natin dito sa taas. Kayo na lang po ang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At uh, mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.